Magandang araw, mga kababayan. Narito tayo sa Tanong Mo Kay Tito. <laughs> Yung sarili ko, mabilis akong umaksyon. Ano eh, nakakataba ng puso. Pero hindi, baka atakihin ka sa puso <laughs> pag tumaba ang puso mo. Ah, ako mo. <laughs> Akala ko kilala na ako eh. <laughs> Give me a second. <laughs> Well, marami, pero kung ang pangunahin ang tatanungin natin pagdating sa problema sa disaster response, ang una sa lahat eh funding. Pinakamahalaga na dapat lahat ng LGUs at lalo na national government, merong inilalaan talaga na calamity fund nila. Mandate naman yan eh. Sa lahat ng LGU, dapat sa kanilang budget every year, ay yung 5% po ng budget nila ay tina-allot nila o itinatabi nila para sa calamity. O, ang tawag nga doon ay calamity fund. So ito yung disaster response na pwedeng gamitin kapag ang may pangyayari or may crisis o disaster sa isang lugar. Ang problema niyan, hindi lahat ng LGU mayaman. May mga LGU na maliit lang ang calamity fund nila. So pag malaki ang disaster, doon dapat nakahanda at nakapasok ang national government. Kung hindi man yung provincial government. Kasi yung provincial government dapat automatically tumutulong agad. Ang pinakamagandang disaster response at epektibong disaster response ay yung may preventive. Dapat yun ay may prevention na nakahanda. Eh, alam naman natin na ang ating bansa ay talagang nasa gitna ng ano eh, nasa gitna ng daanan ng bagyo, merong mga fault line sa lindol, maraming mga pangyayari na nangyayari dito sa bansa natin na dapat pinaghahandaan. Iba yung nakahanda eh. Kaya mabilis ang response nila pagka may disaster kung merong handa. Katulad let's say nung mga sa mga LGU, dapat yun yung mga nakatira sa medyo malapit sa lugar na medyo alanganin, tabi ng mga ilog o tabi ng dagat, dapat yan ay tinuturuan ng maaga. Hindi mahirap mag-respond kung nakahanda ang ikakay tinamaan ng disaster. Ay, siyempre, hindi <laughs> pinakamahalaga yung LGU dahil sila nakakaalam ng terrain. Sila nakakaalam kung anong meron doon sa lugar nila. Sila nakakaalam kung ano nangyayari bago mangyari. Kaya sila talaga na number one na ikakay dapat nakakaalam ng problema ng kanilang lugar.